Tignan natin kung saan naabot yung one hundred dirham.
Panaluan day to day, di ba? Maka-sales ng mga ninida.
Basta katropa, day off natin today, no? So, punta tayo sa may backyard. Maghahanap tayo ng mga sale, pampabagahe.
Sale.
Siyempre kasama natin katropa si Macy Eats, no? Kasi ang budget lang namin para bumili dun eh, one hundred dirhams.
Mag
Tignan natin kung saan naabot yung one hundred dirhams ni Macy Eats, ha?
one hundred?
Pampabagahe daw eh. Pandagdag sa pampabagahe.
Kapiling mo? Hindi.
Nakabili na tayong mga ano, mga chocolates, kape.
Konti lang yan. Di mo na ako bibili ng chocolate.
Kasi malapit na kaming magbakasyon. So mag-grocery kami. Yung grocery namin bibilin dito, papabagahe namin para hindi kami magutom sa Pilipinas. Ganon yung mga ginagawa ng mga katulad naming O F W. Siyempre, magbabakasyon kami ng forty-five days. Yung forty-five days na yon, mag-ipon namin ng pang-grocery namin dito.
Oo.
Tapos papabagahe namin.
Hindi yung gagawin sa Pinas.
Ganon ka dapat mag-isip. Kasi hindi naman tayo mayaman. Ganon dapat nag-iisip yung mga kapwa natin O F W. Lapit na tayo katropa sa Diapa. Konting lakad pa, eh, makakarating na tayo sa may ba.
Diyan makanini mo.
Minadaanan kami ng ano dito, katropa, ng alahas. Tingin-tingin lang. Ito na tayo sa Yeah.
Ala, itang kay. Try kaya kaya. Wa. Wa, apat.
Agisan na nga yan. Ito?
Itang yellow kasi niya mata. twenty-two? Kita nga pa naman day to day, di ba? Maka-sales tang mga ninida. Da pala may kakasarang dito. Pakano? Kung may kapasyal ka ta ulit dari.
Pwede. April yun. Talaga ta metong. Ayun. Mata. Luwaman ini.
Hmm?
Danong kita eh. Manyaman at mong pala ng twenty. Nine. Oh, something that kaya kami. Dati pa niya ako timangan yan eh. Pero ngayon yan na ako tayo. Oh, tara na. Tara na. Ating ko rin naman merong plastic yan eh. Ala na lang spinach na.
Pag nahulaan nyo katropa, may GCash kayo, magkano inabot na itong dalawang plastic bag? Budget lang ni Macy Eats, one hundred. Tingnan natin kung magkano. Pag nahulaan nyo, may pa-GCash si Macy Eats.
Hi!
Ano sabihan mo? Magsabi na ako ba?
Ano sabi yan?
Sabihan mo.
Magkano kasi? One...
one hundred lang yung budget namin.
Naka... Hindi, pero naka ano... one hundred yung, yung budget, pero naka kami. Yun na.
Ba't sinabi mo? Paano nila hulaan?
<laughs> Para alam mo kung sino yung nagtapos ng video mo o hindi. <laughs> Diba? Medyo marami-rami na din yung mga napamili namin.
Tatlong plastic bag.
Oo. May mga asukal, tas mga chocolate.
Ah, pauwi na kami.
Yan.
Yan. Kasi alam mo na, pag uuwi na Pinas, pasalubong.
Lalo na sa mga bata, sa mga pamangkin. Yan. Tas sa mga nanay, mga kape, ma- uh, asukal, gano'n. Coffee. <laughs> Mga biscuits.
Thank you for watching. I'm Hungry Coolette and this is my life. Make life great. Bye-bye.